Hi everyone! Welcome again to my channel. In today's video guys ay bisitahin natin to. Ang aking mga succulents dito. So doble-doble na yung plastic na nilagay ko. Ito yung dati na plastic. Tapos nilagyan ko pa ng isa dito sa ibabaw. Ayan. And tingnan natin sa loob guys. Hindi pa siya totally na nakabalot talaga. Ayan, meron pa dito. Oh. Meron pang daanan ng hangin dito. So, tingnan natin sa loob kung ano na yung kanilang hitsura. Tadam! Oh! Wow, ang laki niya! Ang laki ni Santa Luis. Oh! Grabe guys, ang laki niya. Kumukulay na rin siya. So, ganito yung kulay ng dahon niya sa likod. Oh. Diba ang ganda? Yan yung hitsura ni Santa Luis kapag malaki na. Malaki na. Oh. Ang liit pa nito dati nung nilagay ko. Ito. Yan. Santa Luis. Tapos yung tipi natin dito, may palabas na bulaklak. Ayan, dalawang bulaklak. Malaki na rin siya guys. At yung baby niya sa ilalim ay malaki na rin. Ayan yung ating tipi. Tapos ang ating Chihuahuaensis, ganun din. Yan, malaki na rin siya. Todo laki na siya ngayon. So yung nilagay ko dito na plastic, tinusok ko. Palatandaan na Chihuahuaensis siya, ay hindi nakita. Nasa ilalim na guys. Ayan yung ating Chihuahuaensis. And ito, bago ko lang to nilagay, si Apus. Tapos, ito naman si Fire Pillar. So, lahat sila guys, malaki na. Ayan. Mula nung tinanim ko dito guys, hindi ko pa sila binigyan ng fertilizer. Ganun pa rin. Ito ang aking Peach Boy. Ayan, malaki na rin si Peach Boy.
Yan, di ba? Ang ganda ng dahon niya sa dulo. Si Peach Boy. Para siyang si Chihuahuaensis, di ba? Pero yung dahon niya is mahaba. Si Chihuahuaensis kasi malapad. Ayan, malapad yung dahon niya, guys. Tapos ito, mahaba. Tapos ang ating Ebony, malaki na rin siya, si Ebony. Ayan yung aking Ebony dito. Ang tigas ng dahon. So hanggang ngayon, basa pa rin yung lupa niya. Oh. Sa ilalim, tingnan niyo. Basa pa rin siya. Ayan. At ito naman si Saragosa. Ayan guys, malaki na rin siya. Ang taba ni Saragosa dito. Ang ganda ng dahon niya sa dulo. Oh. Si Saragosa. So, ayan yung hitsura nila dito guys. Malaki na sila. At ang peach and cream na nilagay ko dito. Ayan, kalalagay ko lang nito no, kailan ba yun? Mga September ata. Ayan. Malaki na rin siya guys. Yung dahon niya oh, nagpi-frill na rin. Si peach and cream. Naisipan kong i-head cut to. Kaya lang, parang sayang naman siya kung i-head cut ko siya. Kasi kapag lumabas yung baby at nagkaroon ng frost, baka mamatay yung baby. So, hayaan na lang natin hanggang next year. So, next year niyan, i-head cut ko siya para magkaroon siya ng baby system. Ayan ang aking peach and cream. Tapos, ang aking silhouette na malaki na rin siya, guys. Ayan, ang laki na rin niya. Ito yung pinakamalaking silhouette ko. Ayan. Talagang tumodo sila ngayon dito. Lumaki sila ng lumaki. Tapos, yung Red King Ebony ko. Ayan, ang aking Red King Ebony. Lumaki lang siya ng konti. Ang tigas din ng dahon niya. So, 3 heads yan. Ang aking Red King Ebony. Tapos, ang aking Elaine dito na malaki na rin. Para siyang si Opalina. Pero hindi siya si Opalina. Ayan, si Elaine. Ang chubby ng dahon, oh. Diba, ang ganda ng dahon niya.
Si Eileen. Tapos, ito naman ang aking ano, madiba. Ayan, ang laki din niya, guys. Ayan, guys. Tingnan niyo yung kamay ko. Ayan. Tingnan niyo yung kamay ko, di ba? Malaki na rin siya. Pero hindi pa masyadong frill yung dahon niya sa gilid. So, fresh look pa rin siya. Hindi pa siya totally matured. Yung nasa paso is, ano na talaga siya, guys. Nagkakaroon na siya ng mga frill-frill sa dahon. Yung kasabayan nito. So, ito siya ay, mayroon naman, pero napakakonti pa. Ayan, parang delicate pa siya tingnan. Tapos, ito yung aking malaking, ano, sino nga to? Orpit. Ayan si Orpit. Ayan. Hindi ko alam kung may baby siya. Tingnan natin kung may baby siya sa ilalim. Baka matanggal kasi yung dahon niya. Ay, merong isa. Ayan, merong isa sa ilalim. Ayan, oh. Ayan, meron na siyang isang baby sa ilalim. Ang aking Orpit. Ang ganda ng dahon, oh. Si Orpit. Napakaganda ng dahon ni Orpit. So, hindi talaga sila, ano, direct sunlight ngayon. Para siyang nagiging shaded, diba? Ayan, oh. Kahit may araw. Kasi doble-doble na yung nilagay kong plastic. Para hindi lang sila magkaroon ng frostbite. Tapos, ito naman si Maroon Hill. Ang ganda pala ng hitsura niya, oh, kapag malaki na. Bilog na bilog. Ayan, oh. Ang ganda din, oh. Diba? Ang ganda din niya. Pero hindi pa siya kumulay. Dahil siguro ay kulang sa sun exposure, kaya hindi siya masyadong kumulay. Yung mga nandito halos hindi sila masyadong makulay. Yan. Kung nakita ninyo, ayan, oh. Ganito siya ka, ano, kaliwanag. Hindi masyadong maliwanag dahil doble-doble yung nilagay ko na plastic. Tsaka yung plastic ay para naging ano na rin siya. Yan, UV cut, diba? Hindi na siya clear. Kaya siguro ganon yung kulay nila. Green pa rin sila, guys. Yan.
Ito, two hedge siya dati, kaya lang yung isa dito ay hindi ko alam kung anong nangyari. Pero mayroon siya mga baby na nilabas doon sa ilalim, mga bagong baby. Ayan oh. Kasi siguro nawala yung pinakaano dito sa gitna. Kaya nagkaroon na lang siya ng baby sa gilid. Ayan. Apat ang nilagay ko dito kasi gusto ko silang palakihin. Ayan. Tapos ito si, nakalimutan ko ang pangalan niya. Ayan. Dahil nagkaroon siya ng stem rot. Galing siya doon sa mother plant. Nagkaroon siya ng stem rot. Kinuha ko. Pero yung mother plant ay okay naman. So, ito lang siya. Nagkasakit. So, nilagay ko na lang siya dyan. Ayan siya guys. Malaki na yung mga tinanim natin dito. Halos malaki na sila. Maliban lang dun sa mga bagong tanim. Katulad nung nandun sa gilid. Ayan. Tapos ito. Ito rin. Katatanim ko lang. So, yung mga tinanim natin nung spring, halos sila lahat ay malaki na. Ayan. Kitang-kita na talaga siya guys. Ang ganda ni Silhouette, oh. Chubby-chubby yung dahon. Ayan, napaka-chubby ng dahon ni Silhouette. So, yun lang guys ang latest nila ngayon. So, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!